Magandang gabi mga guys, tingnan nyo yung pera na yan, oh. Yung panahon ng lolo ko, pag may ganyang pera ka na nun, pang one month nyo ng budget yan. Dahil ang bigas nun ay napakamura pa. Bukod doon, may mga bigas ang matatanda noon. Ayan, sino may pera ngayon na ganyan? Mga batang nineties lang din ang may pera, nakaabot sa mga perang ganyan, yung ten pesos na papel.
Mami, bakit sa malambot yung tumigas? Tapos biglang tumitigas? Ayan o kami.
Ayan. Tapos,
Ganyan.
Wala siya doon.
five pesos.
Tatago.
Ayan, no?
Wala sa gitna.
Batang nineties lang meron yan.
Kaya tumitigas?
Hanggang eighties. Ayan, ito nineties yan. Pero ito almost eighties yan. Yung ito. Ito.
Malambot pala yun.
Bagong lipunan. Ayan. Republika ng Pilipinas. Bagong lipunan. Plus ito, tingnan mo yung kalidad niyan. Malutong pa yan. Oh. Anong taon pa yan. Pero yung itsura niya, talo pa yung mga pera ngayon na ano. Ilang buwan mo lang iikot-ikot yung pera ngayon. Wala na.
Ano si O S O?
Tunaw na yung kulay. Ito malutong pa. Back to back, oh. Hmm? Hmm.
Ikot na lang ako. Kadapin ba?
At ito matindi. Kailangan batang eighties ka bago ka magkaroon ng, bago makakita nito. Dapat inabot mo yan. Dos pesos na yan. Yan, oh. two peso. Yan, oh. Ito yung back view niyan, yung kabila. Ito yung sa front view niya. Yan, oh. Ang matindi niyan, si Jose Rizal pa dati nasa dalawang piso. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, guys. Tatlong meron sa akin yan, malulutong pa yan. Klarong-klaro pa yung mga ano niyan. Printing niyan, pati yung tela. Ay, tela. Pati yung papel niya. Iba yung quality niya. Malutong, walang gasgas. At itong higit sa lahat, piso na papel. Ayan, no. Piso. Anong taon yan? Dapat seventies. Inabot mo yung seventies bago ako makakita nito. Ayan, no. Kaya mong bumili ng asawa dyan. Ito, kaya mong bumili ng jowa dyan. Ayan. Kakajowa ka dyan. Dito, magkakaroon ka ng kabit. Ayan dyan, no. Ito. Ito naman, kakaroon lang uh, ng ganyang pera kung yung mga eighties, seventies, kung may sugar daddy ka, sugar mommy.
Masaklap niyan, twenty, twenty years old ka pa lang, sugar daddy ka na. At saka mga yung sugar mommy. Pagka ang sugar mommy mo ibinigay ganito lang, ganyan, iwanan mo na. Naging sugar mommy ka pa. Ida dalawang piso lang pala pera mo.